Pag-aresto naman kay Teves, mahalaga para sa mga naging biktima nito ayon kay Mayor Degamo. May detalye ng balita mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida. Jai.
R M N Live Report.
Isang mahalagang hakbang para sa pagkamit ng hustisya ang pag-aresto kay dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior Yan ay giniit ni Pamplona Mayor Janice Degamo, biyuda ng pinaslang na si dating Governor Roel Degamo kasunod ng napaulat na pagdakip sa pinatalsik na kongresista. Maituturing niyang significant step ang pagkakaaresto kay Teves, hindi lamang para sa kanilang pamilya kundi sa buong bansa na binulabog ng nakakapangilabot na pagpaslang kay Governor Degamo at siyam pang individual. Si Teves ang itinuturong mastermind o utak ng karumal-dumal na krimen na nangyari noong Marso ng twenty twenty-three. Ayon pa sa alkalde, isa itong paalala na walang sino man ang nakakaangat sa batas. Sa ngayon ay hinihintay pa ng kampo ni Degamo ang pagsisimula ng mga legal na proseso upang mapanagot si Teves at mga kasamahan nito. Una nang sinabi ng Department of Justice na muli silang aapela sa desisyon ng Timor-Leste Court of Appeals makaraang hindi pagbigyan ng extradition ni Teves. Bago kasi baliktarin ang desisyon, dalawang beses kinatigan ng korte ang pagpapauwi kay Teves pero hindi natutuloy dahil sa pagharang ng kampo ng dating kongresista. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairo sa Peñaflorida, TatakRMN.